Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so today, ang ginawa kanina ni Foreman, so pinaltadahan itong kabilang side para malagyan na ng kisame. Ayan. So kikisame na yan. Then nakita tayo sa taas. Then ang ginawa ko rito is nilayout ko na rin dito yung ating panel sa second floor. Ayan. So nilayout na natin mga master. Ayan. So tapos na. Bali, asintahan na lang yan ang bukas ni na Foreman. Okay. So yun. Ayan yung ating ilalim. Bali, naglagay tayo ng connector dito. Dito na guys, lahat bababa yung ating supply na papunta sa ating mga ilaw, sa outlet, tsaka sa mga aircon unit. Okay, so standby ito muna ito mga ito. So pag naasintadahan yan, so tsaka ating bababa yung mga wire na nakalabit yan. Okay. Then dito naman sa kwarto sa master bedroom, ayan. So bali yan. Ito yung kahapon kapiltadahan, so ngayon isa minamaslihan na natin ang sa atin. And then ito yung pinaltadahan ngayong araw. So dito sa master bedroom. So patapos na itong ating master bedroom mga master. Okay. Ayan. Mga master, bali update ko lang kayo today. Ano po yung naging accomplishment natin para sa ating project, okay?